Sinagot ni Dominic Roque ng “Talaga pong ganon” ang comment ng isang netizen na bakit pare-pareho lang ang suot ni Dominic kung nagta-travel sila ni Bea Alonzo. Komento nga ng netizen, quote, “Kung gaano kadalas magpalit ng damit ang fiancé niyo po, ganoon naman po kayo kadalang mag-change ng outfit.” Hindi na offense sa tanong si Dominic at ang sagot nga nito ay sinundan ng laughing emoji. Saka ang fans na nina Dominic at Bea ang sumagot sa nagtanong na kahit naka-t-shirt lang ito madalas, malinis tingnan at mabango pa. Dagdag pa ng isa, bagay kay Dominic ang black at higit sa lahat, wala nang pakialam ang mga basher sa OOTD ni Dominic. Sigurado rin kahit iisa ang kulay, maraming black t-shirt si Dominic at mga branded pa. Hindi rin kilala ng netizen si Director Paul Soriano, ang husband ni Toni Gonzaga na madalas ding black ang suot, mapa t-shirt at polo. Tama rin ang comment na kung si Bea nga hindi pinoproblema ang suot ng kanyang fiancé, bakit ang ibang tao ang namamroblema, di ba?